Luto natin yung ano, nakuha nating gulay. Linisin natin. Fresh yan eh. Meron sitaw. Sarap to, gigisa natin.
Sarap yan, may baboy na konti.
Sarap yan, kakapitas lang guys. So,
I-video mo yan habang ano, sabihin mo galing sa ano.
Sarap yan, may baboy na konti.
Kasi yun yung mga ano, di ba?
ang mahal nito sa Maynila.
Tulog na eh, bakit ka ba tulog na eh?
Sa Maynila, walang ganyan.
Meron kaso ang mahal.
Eh hindi, yung pipitasin mo.
Kailangan. Pinapasukat yung damit.
Nagising?
Mm. Pinapasukat yung damit niya, tsaka <laughs> pantalon.
Sa Maynila, mahal nito. Magkano bigkis nito?
Nagluto ako ng nakaraan, ano niya?
Ganito.
Talusaw.
Sarap. Hindi mo kailangan lutong-luto, kuya. Isang kulo lang. Kinuha natin sa bakod nila Ate Buda. Ito yan sa ano, Santa Rita, Pampanga. Hi ka daw, Nay, sa video natin. Nay.
O, ano sasabihin ko?
Hi ka.
Sabi mo, hello. Morning.
Si Nanay. Si Kuya Rico. Sa ni Ate Buda. Guys.
Wala pa yung mga kamatis, oh. Tingnan mo. Bago pa lang.
Sa taniman ni Kuya Rico.
Nako. Akala nila sa akin yan.
<laughs> Ayan yung ano niya, oh, daming sitaw. Kasi wala na, tuyo na. Tuyo na yung mga pananim.
Bye! Saan ba? Saan ba yung nakikita ko kanina?
Ayan, saging oh.
Saan ba yung hinog? Putang ina, kinuha na yata.
Ayun, pwede pa naman yun. Wala na hinog.
Wala na yung hinog, kinuha na yun, bye! Bye! Eh, no, kapuputol lang.
Wala na, kinuha na.
Tatay tayo, naunahan tayo.
Ayun, pwede pa naman yun ah.
Bye! Bye!
Daming tanim oh.
Saan ka? Maputik.
Kamatis, tanim kamatis. So, wala pang
Kinuha mo yata yung saging!
bunga.
Sino kumuha?
Pwede tayong kumuha ng okra, kuya.
Pwede.
Saan?
Bakit yung okra? Lalagay mo doon?
Oh.
Patay, sinong kumuha? Putang ina, makikita pa lang. Putang ina, swerte naman kayo.
Ito, kuya. Pitas tayong okra.
Swerte naman kayo. Tanggalin mo yung maputik.
Ito. Kahit ilang piraso lang.
Kunti lang. Hindi lang kukuha plastic.
Oo. Marami bang ano?
Kaya hingin muna ako saging dito. Tatanungin natin. Madami yung isang maraming gano'n? Ha?
Oo. Sarap nito, okra. Ito, kamatis. Parang bagong tanim. Bagong tanim mo, may mga bunga pa. Mga tanim niya guys, oh. Baba ng papaya.
Palda? Kaya niyong buhatin to?
Yan eh. Uy, ngayon ka!
Bakit naglalakad ba?
Puro siya ka.
Ali, naglalakad ba?
Kaya mong abutin. Oo. Baba lang.
Ito.
Yari, nagbibigay ka na rin.
May ano, puno ng kamyas.
Hindi ka pa nagrereklamo.
May bunga.
Ba, putang ina, may bunga na yung kamyas natin.
Piraso.
Pabayaan mo.
Yan pa yung papaya, oh.
Bakit may gilid? May gilid. Kaya hinabol mo nung nakaraan siya.
Ito. Ang baba lang ng bunga ay ng puno niya. Gumagapang.
Sa tapon.
Buksan natin to.
Tayo dito.
Huwag na.
Yeah. Yung pa. Ang dami. Ang baba lang. Saging yung binigay.
Ayun po.
Ano saging yan, kuya? Thank you po, kuya. Ay, si kuya.
Tabia.
May-ari nitong ano, farm.
Ito po yung boy namin.
Tanid daw.
<laughs>
Ako na may-ari.
Yan ah.
Ay, yung mga alaga niya, oh.
Dito tayo sa farm ni kuya. Yan ah.
Makakarating kayo sa ibang bansa, bay.
Ha?
Ibang bansa.